Available na ang bagong Material Resorting Function, kasama ang mas optimized na game size. Ginawa ito upang mag-enjoy ng lahat ng M L B B players ang laro at hindi kailangan mamroblema kahit maliit ang storage ng phone. Pindutin lang ang icon na ito upang mabuksan ang Resource Download List. Dito, maaari mo makita ang iba't ibang resources na kailangan upang mag-function na maayos tulad ng heroes, skins, systems, at events. Maaari ka rin mag-download ng H D o High Definition assets, pero hindi ito requirement para ma-enjoy mo ang M L B B. Dito, makikita mo ang pagkakaiba kapag nag-download ka ng hero resources. Kung pipiliin mong huwag i-download ito para makasave ng storage space, walang problema dahil ma-enjoy mo pa rin ang Mobile Legends. Maaari mo ring i-delete ang resources na sa tingin mo ay hindi mo na kailangan upang makasave ng space. Dito naman makikita na kapag hindi ka nag-download ng skins resources, walang animation ang iyong mga paboritong skins. Hindi mo kailangang i-download ang lahat ng skins resources. Maaari mo piliin kung aling skins lang ang gusto mong i-download at makita ang animation sa loob ng laro. Alam namin proud ka sa iyong collector skin collection. Gusto mong ipakita sa iyong mga kaibigan ang mga napakagandang skins na ito. Gusto namin na ang lahat ng M L B B players ay magkaroon ng kapangyarihan na i-customize ang kanilang experience sa laro at i-manage ang kanilang phone storage kung kailan nila gustuhin. Kaya, maaari ninyong gamitin ang resource sorting system na ito upang mag-download o delete ng resources kapag may bagong update. Depende sa iyong piniling graphic settings, ang mga importanteng special effect resources lang ang madadownload upang makatipid sa storage space. Kung magbago naman ang iyong isip, otomatikong magda-download ang ibang resources kapag binago mo ang graphic settings. Sana ay magamit ninyo ang inyong mga natutunan sa video na ito upang mapaganda ang inyong personal na experience at lalo pang ma-enjoy ang M L B B sa inyong mga susunod na laro.